Pagsalita ka naman, parang di ka... Lahat ng naging babae ko, kahit ilan yan, ikaw ang una-unang kapatid ko na nakikinabang sa mga binibigay ko sa akin. Tapos ngayon, ganyan pa sasabihin mo sa akin, wow naman.
Ko, maraming salamat sa mga tulong na yon. Pero kuya, kung yung mga tulong na yan, papabigat ng buhay namin, sumbatan mo na lang ako. Papabigat ng buhay namin, sumbatan mo na lang ako.
Ay ma, malapit na po pala birthday ko ah.
Ay, oo nga eh, anak eh.
Ako mama, gusto ko po ng magandang cake yung...
Ay, teka lang naka, may chat.
Ito po.
Ay, naku, wala ka nga dyan.
Bakit po? Sino po yan?
Ay, si Tito Elo mo. Chat na naman. Ay, teka anak, tumatawag. Hello? Oh. Eh, kaya nga hindi ko sinasagot yung mga chat mo eh. Siyempre masasabi mo na ako sa asawa ko. Eh, na naman tayo eh. Problema na naman dadalhin mo niyan eh. Hello? Uy! Ay, naku, binaba. Sorry talaga yung tito mo.
Bakit po, ma?
Eh, nagsasabi na naman, may problema na naman. Tapos gusto, dito na naman magstay.
Si Tito Elo? Hala ma, magbabarti pa naman po ako. Si Tito Elo po kasi pala utos. Lagi pong galit. Tapos nagdadala po ng pangpargata dito. Natatakot nga po ako pag lasing po siya, lalo na po sa gabi.
Kaya nga anak eh, kaya nga sabi ko, kakausapin ko muna yung papa mo. Pero hindi ko na matatanggapin yun, anak. Diyos ko, kung malas na naman dadaling yun sa atin, maa-absorb na naman natin yan.
Ma!
Oh, ano ba yun?
Andiyan na po si Tito Elo. Please lang, ma.
Ay, naku, nandiyan na ba?
Andiyan na po.
Tol!
Oh, kuya, ba't naputol yung tawag mo?
Hindi wala na akong signal eh.
Maupo ka dyan. Ano na naman ba yan?
Eh, yung nga tol, kasi nag-away na naman kami ni ano eh. Baka pwede dito muna ako at mga isang linggo lang.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo, kuya eh. Kaya nga, alam mo naman, kuya, di ba, na nakaraan, nakaraan ginawa mo. Di mo pa kaibigan yung asawa ko. Kahit kausapin ko yun, kuya, maya naman tayo dun, uy.
Tol, kahit isang linggo lang kamo, huwag mo na sabihin nag-away kami. Sabihin mo na lang, kunwari, may gagawin tayo. Para ano lang, tol, kasi hindi ako pwede umuwi ngayon tol, nagwawala yung isa eh.
Bakit na naman ba? Ano naman ba nangyari sa inyo?
Nahuli na naman kasi ko tol eh. Ayoko nung babaeng sinasakal ako.
Oh, okay naman buhay mo dati ng kainday ah. twenty-four hours ka naka-aircon. May business kayo. Oh, ano ba ba hinahanap mo?
Ayoko kasi na masyadong sakal. Gusto ko pa may gusto kong gawin. Gusto kong puntahan na kung saan saan. Ayoko nung ganito tol eh. Kaya nga, baka pwede dito muna ako. Sige na, tsaka na ka na magtanong, stress pa ako tol eh.
Ay nako, hindi nga. Nakailang babae ka na, kuya. Ano ka ba naman? Tumatanda ka na.
Eh yun na nga, hindi nga kasi ako makahanap ng babae na susunod sa akin.
Eh bakit pa kailangan ikaw masusunod? Diyos ko, kuya, aswerte mo na nga dun. Wala ka namang iniisip. Oh, andyan ang pera, andyan ang business. Ano ba ba hinahanap mo? Ba't kailangan ikaw masunod?
Ewan ko tol, kasi alam sa totoo lang, Naiisip ko minsan na hindi pala porket may pera ka, may luho ka, may sasakyan ka, may motor ka, nakakaput, may mga alahas ako, pero parang may kulang eh. Parang hindi ko masabi hindi ko siya mahal, pero parang, ewan ko, parang may tingin ko ako na rin talaga may pagkakamali. Kaya lang parang hindi ko alam kung anong gagawin ko pagka ganito eh. Eh kaysa magkasakitan kami, baka pwede dito muna ako. Sige naman na.
Ano naman, kuya. Ito, tatapatin kita, kuya, ha? Naalala mo yung nakaraan. Nag-away din kayo ng babae mo. Ito ka na tumuloy. Anong ginawa mo? Wala, wala kang gawin dito. Nagpapapunta ka pa ng mga tropa mo. Puro pa kayo inuman. Oh. Tapos, kuya, yung mga ginawa mo yun, na-observe ng pamilya ko. Na-observe namin yun. Yung malas sa amin napupunta. Kuya, nakarami na naman kami ng suporta sa'yo. Baka naman this time, pwede naman. Pwede naman makinig ka. Matanda ka na. Yung mga anak mo sa una, naglalakihan na. Ngayon, kuya, kung di ka pa rin magbabago, ikaw na talaga may problema niyan. Tsaka, hindi mo papansin, ako lang tumatanggap sa'yo. Kaya dito ka pabalik-balik. Kasi ultimo si nanay, tsaka si tatay, hindi ka tinatanggap. Kasi ginagawa mo, yung mga kapatid natin. O, nilapitan mo, tinanggap ka ba? Di isa dyan, walang tumanggap sa'yo, di ba? Ako lang lagi, ako lang lagi tanggap ng tanggap sa'yo.
Makapagsalita ka naman, parang di ka... Lahat ng naging babae ko, kahit ilan yan, ikaw ang una-unang kapatid ko na nakikinabang sa mga binibigay ko sa akin. Tapos ngayon, ganyan pa sasabihin mo sa akin, wow naman.
Kuya, maraming salamat ha sa mga binigay mo. Kaya hiningi ko o binigay mo, maraming salamat sa mga tulong na yon. Pero kuya, kung yung mga tulong na yan, papabigat ng buhay namin, sumbatan mo na lang ako. Papabigat ng buhay namin, sumbatan mo na lang ako. Papabigat ng buhay namin, sumbatan mo na lang ako. Sumbatan mo na lang ako. Sumbatan mo na lang ako.